Isang umaga, sinundo ko pala si Kappa Girl sa school. Sobrang saya, sobrang proud nga pala ako sa kanya dahil third placer siya sa MATHINIK.
O, di ba, Tito Dugs, marami nagsasabi, hindi ko daw alam ang MDAS. Pero isang beses pa lang namin pinag-aralan, third placer na agad ako sa MATHINIK.
Wow, Kappa Girl, ang galing mo naman. Kaya proud na proud ako sa'yo eh. Teka, ilan ba kayo naglaban-laban?
Tatlo, dahil dyan, Tito Dugs, bigyan mo ako ng reward.
Okay, Kappa Girl, anong reward ba ang gusto mo?
Ganito, Tito Dugs, oh, Bubble Magic Wand. Isa kasi akong prinsesa. Ganyan, Tito Dugs, oh, may lumalabas na bubble sa Magic Wand. Parang magical princess, parang ako, prinsesa.
Dahil mabait akong tito at honor naman si Kappa Girl. At para sa pag-aaral niya to, bumili ako ng Bubble Magic Wand. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin. Wow! So mga kadugyot, eto na ang ating Bubble Magic Wand. Eto naman yung mga bubbles at eto naman yung pakpak. So mga kadugyot, tara, kabit na natin. Senen! So mga kadugyot, eto na ang Bubble Magic Wand. Nabuo ko na. So ngayon, try na natin. So mga kadugyot, eto na. Try na natin in 3, 2, 1! Wow! Wow! Ilalabas ng lobo! Tapos naikot-ikot pa yun, nailaw-ilaw pa. Ang galing! Ang ganda! Tignan nyo, sobrang daming lobo na lumalabas, oh! Tignan nyo, oh, punong-puno! Ito siya mga kadugyot, oh. Kaya-kaya puno nito ang banyo ko ng bubbles. Grabe. Sobrang lakas kasi na lumalabas na bubbles dito. Grabe mga kadugyot, oh. Para talagang magical, para ka talagang may magic pag hawak mo to. Magic! Maging bubbles ka! Grabe, sobrang dami lumalabas. Grabe mga kadugyot, sobrang ganda. Sigurado ako matutuwa dito si Kappa Girl. Oh, Kappa Girl, ito na yung Bubble Magic Wand na pinabili mo sa akin dahil third placer ka sa MATHINIK.
Wow, Tito Dugs, ang ganda. Bubble Magic Wand talaga yan. Okay, Tito Dugs, akin na yan. Tatry ko na. Okay, Tito Dugs, tatry ko na. Ah! Wow, sobrang ganda!
Dito nga nagpaikot-ikot si Kappa Girl na parang princess. At grabe, sobrang ganda dahil paikot din lumalabas yung mga lobo. Sobrang ganda nga nito at perfect na rin paregalo lalo na malapit na magpasko.
Okay, Tito Dugs. Tapos na ako maglaro. Papasok na ako sa school. Papakita ko to sa mga classmate ko. Bye!
Okay, Kappa Girl, ingat!
Filipino History Quiz! Let's go!
Okay, ang topic natin ay Pilipinas. Dahil medyo mahirap to, ang premyo nyo ay 1,000 pesos! Sino ang nakadiskubre ng Pilipinas?
Jose Rizal.
Mali.
Jose Rizal? Ang hirap nga.
Andres Bonifacio.
Mali.
Lapu-Lapu?
Tama!
Ah, tama!
Okay.
Hulaan ko lang.
1 point si Kuya Dugs, Kappa Girl 0. Sino ang nagdisenyo ng watawat ng Pilipinas?
Wala, ang hihirap nga.
Ay.
Jose Rizal.
Mali.
Lapu-Lapu.
Mali.
Ferdinand Magellan.
Mali.
Mga sinaunang pangalan. Josephine Bracken.
Mali.
Emilio Aguinaldo.
Emilio Aguinaldo?
Tama!
Tama, Emilio Aguinaldo.
Yes!
Sino unang tao ba yun?
Wala, hinulaan ko lang.
Kuya Dugs, 1 point. Kappa Girl, 1 point din. Sino ang unang naging pangulo ng Pilipinas?
Emilio Aguinaldo.
Tama!
<laughs> Nagka-idea ako na sa Emilio Aguinaldo.
Kuya Dugs, 2 points. Kappa Girl, 1 point. Sino ang leader ng Hukbalahap ng Kilusang Giyera noong panahon ng digmaan sa Pilipinas?
Ah!
Andres Bonifacio?
Mali.
Lapu-Lapu.
Mali.
Ferdinand Magellan.
Mali.
Jose Rizal.
Mali.
Emilio Aguinaldo.
Mali.
Wala na ako alam na pangalan. Wala, sirit na ako.
Kana, sirit na.
Sirit.
Okay, ang tamang sagot ay si Luis Taruc.
Wala, hindi ko kilala.
Di ko kilala.
Sino ang nagtahi ng watawat ng Pilipinas?
Emilio Aguinaldo.
Mali.
Andres Bonifacio.
Mali.
Jose Rizal.
Mali.
Hindi ko alam.
Clue. Tatlong babae ito. Tatlong babae.
Maria Leonora Teresa.
Mali.
Wala, yun ang alam ko pangalan. Sirit na.
Sirit na. Okay, ang tamang sagot ay Marcela Agoncillo, Lorenza at Delfina Herbosa de Natividad.
Haba.
Okay, dahil nakatupod si Kuya Dugs, siya ang nanalo ng 1,000 pesos!
Yay!
Okay, Kappa Girl, dahil nalo ka, wala kang premyo.
Bahala lang kayo dyan.